19 na palatandaan na ang kaibigan mo ay Canadian. Pagpapakilala sa Canadian culture. May mga pagkakataong ang iyong kaibigan ay may mga katangiang nagpapakita na siya ay Canadian. Ang mga palatandaang ito ay hindi lamang nakakatuwang obserbasyon kundi nagbibigay din ng ideya tungkol sa kanilang kultura at pamumuhay. Narito ang mga pangunahing palatandaan na makikita sa isang Canadian. Ikauna, mahilig sila sa Tim Hortons. Ang mga Canadian ay kilalang-kilala sa kanilang pagmamahal sa Tim Hortons. Hindi lamang ito isang coffee shop kundi isang mahalagang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Uminom ng kape araw-araw. May Tim Hortons app sa telepono. Una nilang pinupuntahan mula sa airport. Ikalawa, magaling sila sa Pranses. Maraming Canadian ang natutong magsalita ng Pranses kahit kaunti lang. Ito ay kadalasang nagmumula sa kanilang edukasyon sa paaralan. Naalala ang tatlong pangungusap. Nagsimula sa pagbabasa ng call box. Ikatlo, tawag nila sa banyo ay washroom. Ang terminolohiya na ginagamit ng mga Canadian ay maaaring magpahiwatig ng kanilang pagkakaiba sa iba pang mga kultura. Ang salitang washroom ay mas tumutukoy sa kalinisan. Ikaapat, nagsisikap silang magbigay ng impormasyon tungkol sa Canada. Madali silang makakita ng pagkakataon na ipakita ang kanilang kaalaman tungkol sa kanilang bansa. Halimbawa, alam nila na ang basketball ay naimbento ng isang Canadian noong 1891. Ikalima, mahilig sa hockey. Ang hockey ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Canada. Karamihan sa kanila ay aktibong tagahanga ng laro. Pinagmamalaki ang kanilang laro. 2 sa 5 Canadian ay tagahanga. Ika-anim, natikman na nila ang lahat ng tsokolate. Ang mga Canadian ay masugid na tagasubok ng iba't ibang tsokolate. Mula sa mga sikat na tatak hanggang sa mga lokal na produkto, subok na nila ang lahat. Lindt, Arrow Bars, Ritter Sport, Milka, Dairy Milk, Toblerone. Ikapito, pagsusukat ng distansya at oras. Ang mga Canadian ay may natatanging paraan ng pagsukat. Madalas silang gumagamit ng mga kilometro at Celsius sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ikawalo, mas gusto nila ang metric system. Sa kabila ng kanilang paggamit ng metric system, may mga pagkakataon na gumagamit pa rin sila ng Fahrenheit para sa oven temperature. Ikasyam, pagtatapos ng bawat pangungusap. Isang natatanging katangian ng mga Canadian ay ang paggamit ng salitang "eh" sa dulo ng kanilang mga pangungusap. Ito ay nagsisilbing paraan ng pagtatanong o paghingi ng pagsang-ayon. Ikasampu, paborito nilang paraan ng pagkain ng fries. Ang poutine ay isang tanyag na ulam sa Canada. Ito ay binubuo ng French fries, cheese curds, at brown gravy na nagbibigay ng natatanging lasa.
Ika-11, pagbuhos ng maple syrup. Ang maple syrup ay hindi lamang pambansang simbolo kundi ginagamit din ito sa iba't ibang pagkain tulad ng salmon, French toast, waffles, at pancakes. Ika-12, palaging magalang. Ang mga Canadian ay kilalang magalang. Sila ay mahuhusay na tagapakinig at laging handang tumulong sa iba. Humahawak ng pinto para sa iba. Nagsasabi ng "sorry" sa mga hindi sinasadyang pagkakasalubong. Ika-13, hindi nagsasalita tungkol sa relihiyon. Ang mga Canadian ay mas pinipili ang pagiging pribado pagdating sa kanilang pananampalataya. Hindi nila madalas pinag-uusapan ang kanilang mga paniniwala sa publiko. Ika-14, pagsunod sa mga batas trapiko. Ang mga Canadian ay kilalang sumusunod sa mga batas trapiko. Sila ay nag-aantay ng tama kahit na walang tao sa paligid. Ika-15, mga alagang hayop ay pamilya. Para sa mga Canadian, ang kanilang mga alagang hayop ay bahagi ng pamilya. Karamihan sa kanila ay may alagang hayop sa kanilang tahanan. Ika-16, interesado sa panahon. Ang mga Canadian ay mahilig pag-usapan ang panahon. Sila ay palaging nagko-comment tungkol sa mga kondisyon ng panahon, mula sa tag-init hanggang taglamig. Ika-17, naglalakad na walang payong. Sanay na ang mga Canadian sa pabago-bagong panahon. Madalas silang hindi nagdadala ng payong kahit na umuulan o may nyebe. Ika-18, alam nila kung paano magkaroon ng mahabang weekend. Ang mga Canadian ay may espesyal na paraan ng pagdiriwang ng mga mahabang weekend. Kadalasan, sila ay nagiging abala sa mga cottage sa kanayunan kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ika-19, nagtatawanan sa iyong mga biro. Bagamat may mga pagkakataong nagiging biro ang kanilang mga katangian, ang mga Canadian ay may mahusay na pag-unawa sa mga nakakatawang sitwasyon. Sila ay hindi nagtatanong kung mayroon silang maple syrup faucet sa bahay. Conclusion. Ang mga palatandaang ito ay nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mga Canadian. Ang kanilang kultura ay puno ng mga natatanging katangian na nagiging dahilan kung bakit sila ay espesyal. Kung mayroon kang kaibigang Canadian, malamang na nakikita mo ang ilan sa mga palatandaang ito sa kanilang pagkatao. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawan natin ito ng video.